Hey, Sarina, we're looking for you.
I'm just shopping.
Huh?
I'm just shopping.
Sarina Hilario, mahinahon, pero matatag na pinagsabihan ng amang si Jhong habang nasa Japan. Kahit sa gitna ng masayang family trip sa Japan, may real-life parenting moment na na-capture sa video nina Jhong Hilario at anak niyang si Sarina. Habang naglilibot sila sa isang mataong shopping area, biglang umalis si Sarina sa tabi ng kanyang mga magulang at nag-shopping mag-isa. Bagamat cute at curious si Little Sarina, hindi ito pinalampas ni Jhong. At kahit hindi kita ang kanyang mukha sa video, maririnig ang kanyang mahinahon, ngunit seryosong pagsita sa anak. Sabi niya, "Huwag basta-basta umaalis ng walang paalam." Isang simpleng paalala na puno ng pagmamahal at proteksyon. Hindi man pasigaw o galit, dama sa tono ni Jhong ang pagiging responsableng ama. Calm but firm, loving but clear. At si Sarina? Tahimik lang habang nakikinig sa kanyang daddy, tila naiintindihan niya ang leksyon. Isa itong paalala na kahit sa gitna ng bonding at saya, importante pa rin ang gabay ng magulang, lalo na sa mga bata sa ganitong edad.
Hey, Sarina, we're looking for you.
I'm just shopping.
Huh?
I'm just shopping.
We're looking, Mommy is looking for you. We thought you're still downstairs. Don't do that again, okay? Don't do that.
I was shopping.
Yeah, but don't you have to tell us. Don't go away from us, okay? That's not nice, okay? We are so worried. Don't do that. Say sorry to Mommy and Lolo Bob and Tito Bob, okay?
Bye.
Say sorry because you didn't paalam.
At kahit nasa ibang bansa pa sila at punong-puno ng saya ang kanilang adventure, pinatunayan ni Jhong Hilario na ang pagiging magulang, walang day off. Ang pagiging kalmado pero klaro, mahinahon pero matatag, yan ang tunay na parenting with love and wisdom. Tunay ngang hindi lang artista si Jhong, kundi isang huwarang ama na inuuna ang kaligtasan at values ng anak. Kaya sa mga magulang dyan, reminder rin ito sa atin. Masarap mag-travel, pero mas mahalaga pa rin ang guidance at safety ng ating mga anak. Ako si TRENDZ Network at para sa iba pang kwentong puno ng aral, kilig at good vibes. Like, share, at subscribe na. Hanggang sa susunod nating Chika Minute Style kwento, mga kapuso. Ingat at paalam!